Hello po sa lahat po ng ating mga tagasugid at taga-subaybay po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Idol, yung mga hindi pa po nakasubscribe dyan at sana at mag-subscribe din po kayo para matulungan din po niyo itong ating may munting channel po at lagi din po kayong makasubaybay sa lahat ng mga bago na ipinaisilip po ng inyong may lingkod. At ito na naman po tayo, mga idol. At nakita nyo naman po itong ating nahuli doon sa lumang bahay, mga idol. Oh. Tingnan niyo anong nangyari dito sa imported na jewelry box ito, mga idol. Oh. Oh, tingnan natin ito, mga idol, sa malapitan. At galing po sa ibang bansa po ito, mga idol. Ayun, oh. May nakasulat po dyan, oh. Galing pala sa ibang bansa ito, mga idol, oh. Oh, siguro yung nakapag-asawa doon sa yung isa sa anak doon ng may-ari ng lumang bahay, mga idol. At baka ito po yung inuwi niya, mga idol, nung unang araw, mga idol, oh. Kaso lumisan na rin po yung nagmamayari po nito. Yan po, mga idol, oh. At nginatngat na nga po ng daga rito, mga idol. At tingnan natin yung ano ang mga nilalaman po nito, mga idol. Doon po ito nanggaling sa may lumang bahay, mga idol. Kaya samahan niyo po itong inyong may lingkod at baka po kayo ay masurpresa po nitong ating nahuli doon, mga idol, sa lumang bahay, mga idol. Kaya tingnan niyo po. Ito po, mga idol, oh. Ayan, oh. Kaya silipin natin sa malapitan, mga idol. At pinagsama-sama na rin po natin yung mga lahat ng mga nahuli po natin doon sa may lumang bahay na yon. Ayan, oh. Sa gawa daw po ito sa silver, mga idol. Oh, kaso sa sobrang tagal ba naman, mga idol, at nagkaroon na ng oxidize din po yung kulay ng pilak, mga idol. Kasi lahat ng mga pilak, mga idol, kapag tumatagal, nangingitim. Pero kapag nalinis ito, mga idol, kaso may damage na dito, mga idol, oh. Painita pala ang tawag nito, mga idol. Ayan, oh. May nakaguhit pa nga rito na pangalan yata ito ng nagmamay-ari, mga idol, oh. Ayan, oh.
Oh. Pero niyan, mga idol, oh. Napaka tigas nito, mga idol, oh. At pero nabali pa rin dito. Kahit gawa sa pilak ito, mga idol, oh. Pati dito sa kabila, oh. Siguro eh sa sobrang marami nang pinaglilingkuran ito, <laughs> idol. Kaya sa sobrang tagal ba naman ito, mga idol, pero ginagamit pa rin yata ito noon. Maski may bungi-bungi na. Oh, kaya dumako tayo rito. Dito muna natin ilapag yung mga ano natin. Kaya dito, mga idol. Yan. Kaya pinagsama-sama na lang natin doon yung mga nahuhuli natin. Yan. Kaya tingnan nyo po ito. Oh, parang nung araw ito, mga idol, parang sa kapanahonan yata <laughs> ito ng kampanya. Ayan, oh. Oh, may nakalagay pa ho na Osmeña. Oh, ayan, oh. <laughs> Eh, doon ito nakalagay sa drawer, mga idol, kaya pinagsama-sama na lang natin dito yung mga nahuli natin doon sa may lumang bahay na iyon. Kaya dito muna natin isama-sama yung ano, mga idol. Ayan, oh, yung mga nahuli natin doon. Ayan. Kaya ito na naman, mga idol, oh. Meron pa rin, oh. Oh, dalawa pala, oh. Oh, pin, parang pin, pin nga, mga idol. Ayan, oh. Oh. Tsaka ito may malaki, mga idol, oh. Biro niya, no, matagal na rin pala ito. Panahonan pala ito ni Ferdinand Marcos Senior, mga idol, oh. Tsaka kasama niya si ano, si Lopez. Ayan, oh. Oh. Buti hindi nasira, mga idol. Maski sa sobrang katagalan yan, mga idol, oh. Oh. <laughs> Kaya tamang-tama sa panahon ito ngayon, mga idol, oh. <laughs> Oh. Oh. Kasi uso ba naman ngayon yung ano, halalan. Oh, ayan, oh. Hindi po tayo nangangampanya po rito, ha. I-share lang po natin itong ating mga nahuli doon sa may lumang bahay. Ito po, mga idol, oh. Oh. Sa parang bato yata ito ng ano, lighter, mga idol, oh. Wow. Sa lumang-luma na ito, mga idol, may natira pang tatlong piraso, mga idol, oh. Oh. <laughs> Oh, dito muna natin ilagay. Ayan, oh. Silipin natin itong iba, mga idol. Ito yung mga laruan nila nung unang araw, mga idol, oh. Nahuli natin ito doon sa may drawer.
drawer ng lumang cabinet nila doon mga idol. Oh. Ito rin po mga idol, oh. Tingnan niyo po itong ibinalot mga idol. Lumang laruan nila mga idol, oh. Meron yan mga idol, oh. Oh. Nandyan pa rin po yung ano, yung lumang relo na Mickey Mouse mga idol. Tsaka yung lumang laruan pa rin po, oh. Bakit kaya ibinalot ito? Ayan, oh. Eh, ito talaga, lumang-luma na ito talaga eh, oh. Tandang-tanda ko pa ito nung kabataan pa namin mga idol. Mga ganito yung mga laruan noon. Oh. Ayan, oh. So dito muna natin nilagay. Kaya marami pa po, oh. Ito pa, oh. Oh. So ito, oh, may lumang singsing. Ayan po. Parang sa bronze yata. Saka may mga tunay na diamond, oh. Kulay dilaw. Oh. Yan muna natin ilatag. Sa ito, oh, parang ano yata ito? Domino. Ayan, oh. Domino. Oh. Ayan po. Meron na rin tayong ganitong na-collect mga idol. Doon sa napaglagyan po natin. Ayan, ito mga idol, oh. Katulad nito mga idol, oh. Kakaibang uri rin po ito. Parang sa ano kaya ito, oh? Parang aluminum o tingga tawag dito sa amin. Ang bigat, oh, mga idol, oh. At may nakatatak po na Chinese. Tapos may butas dito sa itaas, pati dito sa ilalim tagusan mga idol. Ayan po. Oh, dami niyan mga idol, oh. Oh. Kaya dito tayo. Ito mga idol, oh. <laughs> Meron pa, buhay pa. Oh. Oh. Meron yan, oh. Buhay na buhay po yung ano, Tiger Balm. Wala, yung lahat ngayon nasa plastic na ito, eh. Lata pa ito. Oh, yero. Itong iba mga idol, oh, parang tulad nito mga idol, oh. Oh. Silipin natin ito sa malapitan. Ayan, oh. Meron yan, oh, 1966.
Wow. Buhay na buhay pa, ah. England football. Ayan oh, World Cup football 1966. Meron yan mga idol oh. Ayan oh, may nakalagay doon sa bandang likuran. Ayan oh. Hong Kong. Wow. Oh, kaso binutasan, eh, siguro ginawang palawit ng kwintas mga idol. Oh, collectible na rin po ito, mga ganito mga idol oh. Meron yan oh, 1966. Saka ito, sino kayang mga nakaalala nito mga ganitong laruan mga idol oh. Noong unang araw, ayan oh. Merong tatlong piraso dito sa atin. Ayan oh. Tagal na rin yan mga ganyan, parang sa domino rin. Ganyan mga idol oh. Oh. Sa dito mga idol oh. Merong maliit na parang aklat. Ayan oh. Yari sa yero naman po ito. Ayan oh. Oh. Parang lagayan yata ng jewelry din. Ayan oh. Marami-rami na rin mga idol. Tsaka itong isa naman mga idol oh. Ayan oh. Meron yan mga idol oh. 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 Ano kayang ano ito? Parang pendant yata o palawit. Ayan. Saka itong mga ganito mga idol oh. Dami oh. Oh. Parang ano kaya ito? Bitones. Ayan oh. Napakadami mga idol. Oh. Pameron pa oh. Lalo ito, ano kaya ito? <laughs> Ay butas mga idol. Sa bigat oh. Parang clay mga idol oh. Paano kaya ito ginamit noon? Ayan oh. Sa ito mga idol oh. Oh. Parang takip mga idol. Siguro pinatakan dito ng acid, asido kasi pagkakala ginto. <laughs> Ayan oh. Oh, tsaka ito mga idol oh, ito malupit oh. Tingnan niyo po 'yan. Ito pala yung ano ng Red Cross mga idol oh. Lipin natin sa malapitan. Ayan po. Meron yan mga idol oh. Tagal na nito mga idol. Ayan oh.
Kasi sa may lumang bahay nga ito, mga idol eh. At pinagsama-sama natin doon yung mga napulot natin doon. Ayan oh. At may butas dito, parang tag yata, mga idol eh. Oh. Ayan oh. Philippine Junior Red Cross. Meron yan oh. Ang tagal na niyan, mga idol. Oh. Tsaka itong mga ano, mga idol oh, parang bilao. Bilao ng niyog. Ayan oh. Oh. Ano kayang pinagagamitan nito, mga idol oh? Baka pang ano yata to ng string sa gitara, mga idol. <laughs> Oh, ang dami niya, mga idol oh. Oh. Meron yan oh. Ayan oh, pinagsama-sama natin. Marami pa rin po dito. Ayan oh. Oh. Yan yung mga nahuli natin doon sa may lumang bahay, mga idol. Ayan oh. Oh. Sino kaya mga nakalala nitong mga ganitong laruan noon, no? Meron tatlong piraso na lang yung natira. Yung katulad nito, ito domino talaga ito eh. Oh. Ayan oh. May dice doon sa bandang likuran. Itong isa. Ayan din po. Oh, parang dos. Tsaka itong isa, 9. Oh. <laughs> Ang ganda, mga idol. Meron yan, mga idol oh. Oh. So sana lahat ng mga idol natin dyan at nasiyahan kayo nitong ating ibinabahagi sa inyo ngayon. At ito po yung mga nahuli natin sa ating paggagala, mga idol. Oh, ayan oh. Oh. Meron yan oh. Maski ang sabihin ng iba ay parang walang kwenta yan. Pero sa mga kolektor yan, mga idol. At talagang pinag-iipon yung mga ganyan, mga idol. Kasi bawat at isa dyan may mga kasaysayan, mga idol, o istorya, o may mga katulad nito, mga idol oh. Oh, meron yan, mga idol oh, sa ibang bansa nga, mga idol eh, meron nga mga naghahanap ng mga maski nasa ilalim ng lupa. At pinag-iipon pa rin ng mga lalo sa mga may hilig po na mag-collect ng mga Lumang maski anong bagay po, mga idol. So sana at nag-enjoy din po kayo. At huwag niyong kalimutan po na i-subscribe po yung channel po natin para lagi niyo po akong masundan sa lahat ng mga pinaisil po natin na bago po dito sa ating channel. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Don't forget, Obet's Antique Collection. Paki-subscribe po. Thank you.